Katapos lamang yung ating paggunita, pagdiriwang ng Araw ng Paggawa. Uh, kumusta po ang inyong naging uh, selebrasyon sa hanay ng mga guro, lalo na sa inyong partido sa A C Party List, uh, Congresswoman France, ma'am?
Yes, oo, noong Mayo uno, nakilahok ang A C Teachers Party-list kasama ng Alliance of Concerned Teachers, mga guro at kawani doon sa malawakang sama-samang pagkilos ng mga manggagawa, no?
Mm. Mm.
At sa bahagi ng education sector, uh, kinampanya natin at dinala natin, no, yung panawagan ng mga teachers para sa fifty thousand a month na entry level ng ating mga teachers at thirty-three thousand per month naman na um, minimum pay ng ating mga government employees.
Mm. Mm. Mm.
So, so yun po yung ating dinalang mga panawagan, pati yung sa mga instructor one sa mga uh, state colleges and universities, uh, from salary grade twelve to salary grade sixteen.
Mm. Mm. Mm.
So yun, ano, uh, kami naman, uh, sa bahagi naman ng mga uh, private uh, sector workers, uh, dinala pa rin natin doon yung aming panukala na dagdag na seven hundred fifty across the board nationwide sa ating mga uh, manggagawa sa pribadong sektor.
Mm. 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 Well, yung sabi nyo, entry level ay fifty thousand, ma'am, sa mga teachers?
Yes, oo.
Mm.
Kasi sa pag-aaral kasi ng Ibon Foundation, uh, yung, yung tinatawag nating family living wage ay at least sana, no, one thousand one hundred per day ang sweldo, no, pa, ng pa, pamilyang may limang miyembro para mabuhay ng ng ano ng disente.
Mm. Mm. Mm.
Uh, ito uh, dahil ang mga teachers ay bahagi ng ano no nung panawagan na ito na fifty thousand dahil unang-una mga professional yung mga teachers, at kung ikukumpara natin sa mga ka-level nito na halimbawa yung mga nurse, yung uh, ito yung sweldo ng mga pulis at saka ng mga sundalo ay napag-iwanan na yung sweldo ng ating mga guro, no?
Mm. Mm. Mm.
Kaya makatwiran lang itong fifty thousand na ito dahil nga sa unang-una mahigpit din yung mga pinagdaanan ng mga teachers na ano no na uh, mga qualifications nila para makapasok sa public school.
Mm.
Kaya nararapat lamang na yung fifty thousand uh, para sa ating mga guro.
Mm. Well, gaya ng binanggit nyo, ma'am, na Tama, makatwiran. Pero realistically, practically speaking,
Oo, kung talagang prior- prioridad lang ng ah, Marcos administration ay magagawa yan, no? Nung mayroon tayong president diyan, no?
mm.
Nung nakaraan, yung dating presidente, dinoble yung sweldo ng mga pulis, di ba?
Mm. Oo.
Kung talagang ipaprioritize lang yung mga teachers natin, yung mga manggagawa sa pampublikong sektor, ay magagawa din po yan.
Mm.
At ah, ito nga, noong last year, meron tayong pondo para dyan eh, yung eighty-nine billion. Kaya lang, nung naaprubahan na yung budget, ay naging one billion na lang, ano, tapos nasa unprogrammed pa yung forty-nine billion.
Mm.
So, meron naman sana kung talagang popondohan ng ating gobyerno kasi meron namang ah, pondo na nakita tayo nung last year.
Mhm. Ma'am.